AI is potentially very dangerous, and there's two sets of dangers.
We're creating these alien beings. We just don't know what's going to happen. We've created alien beings smarter than ourselves. At present, we don't know how we can guarantee we'll stay in control. It's so good for so many things that we're not going to slow it down.
Do you think AI will become conscious?
Yes.
Ang taong ito ang tinaguriang Godfather of AI. Kung wala siya, maaaring wala tayong AI na ginagamit ngayon. Kamakailan lang, nag-viral ang taong ito dahil sa kanyang ibinigay na babala. At sigurado akong pag-iisipan mo ang kanyang mga sinabi, lalong-lalo na kung ikaw ay gumagamit ng artificial intelligence. Bakit nga ba tila nagsisi ang Godfather of AI sa kanyang naging imbensyon? At ano-ano ang kanyang mga ibinigay na warning na dapat nating malaman? Well, tara at pag-usapan ang buong istorya. Pero bago po ang lahat ng iyan ay hinihiling kong i-like nyo na ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. To give you the context, para maintindihan po natin ang lahat, kilalanin muna natin kung sino si Dr. Geoffrey Hinton. Siya lang naman ang Godfather of AI. Ibig sabihin, siya ang kauna-unahang tao na nakaisip about sa artificial intelligence at kauna-unahang tao na nag-pioneer nito. At safe na sabihin na maaring kung wala siya ay pwedeng wala din tayong artificial intelligence ngayon. Siya po ang nag-develop ng deep learning algorithms na ginagamit ngayon sa lahat ng AI, mula sa Siri, Google Assistant, hanggang kay ChatGPT. So siya po ang nagturo sa mga machine na mag-isip at mag-aral gamit po yung kanyang sistema na tinatawag na neural networks. Ano nga ba ang neural networks? Ito po ay isang sistema kung saan natututo ang mga machines dahil sa mga ibinigay nating data at patterns. Para mas lalo po nating maintindihan ang neural networks, ito po ang example. Halimbawa, ang cup na ito ay si ChatGPT. So at first, si ChatGPT ay wala naman talagang laman dahil isa lamang siyang sistema or programa. So nung una, kahit tanungin mo si ChatGPT, wala pa yung maisasagot sa'yo. Pero nung siya ay nilagyan na ng mga impormasyon at mga data, pinour out sa kanya, ngayon, nagkaroon na siya ng kakayahan na sagutin ang ating mga katanungan. Nagmukha na siyang sobrang talino. Bakit? Kasi po, nilagyan siya ng napakaraming data at mga impormasyon. So basically, etong si ChatGPT ay parang isang napakalaking libro lamang na napuno ng napakaraming impormasyon. Or parang Google. Pero nung nilagyan na siya ng neural networks, dito na siya nagkaroon ng kakayahan na para bang siya ay nag-iisip at sumasagot sa ating mga napakalalim na katanungan. Ang ginagamit po na neural networks nitong ChatGPT ay Transformer. Well, speaking of Google, nung taong 2023, sobrang naging usap-usapan itong si Hinton dahil sa kanyang pag-resign sa Google mismo. At magugulat ka sa naging dahilan ng kanyang pag-resign. Siya ay nag-resign sa Google dahil gusto niyang iparating ang isang mensahe.
At eto po ang mensaheng iyon, may panganib na dala ang AI sa ating mga tao. Ang mismong godfather of AI ay nag-aalala ngayon dahil sa sobrang bilis ng pag-unlad ng teknolohiyang may kinalaman sa artificial intelligence. At ayon sa kanyang babala, ang AI raw ay parang isang tigre na inaalagaan ng isang tao. Hindi mo alam na sa paglaki nito, pwede kang kagatin or di kaya mapaslang. Whether we admit it or not, lahat tayo, kung ikaw ay mayroong cellphone, sigurado akong gumagamit ka ng AI. Ngayon, kung ikaw ay gumagamit ng AI, hindi ka ligtas sa babala ng taong ito. Ang malaking katanungan, dapat ba tayong matakot? Noong 2018 pa lang, nagbigay na po ng babala ang isa sa pinakamayamang tao sa buong mundo, ang tech billionaire na sobrang sikat na sikat na si Elon Musk. Sabi niya, mas mapanganib pa raw ang AI kumpara sa nukes or nuclear weapons. Sinabi po niya ito noong 2018 pa po, mga kababayan. Sa mga panahong ito, hindi pa ganun ka-prominent or viral ang paggamit ng artificial intelligence. Hindi po katulad ngayon. Sa mga panahon na yun, kinall out ni Elon Musk ang mga taong nagsasabing sila raw ay AI expert at nagpapatuloy sa pag-develop ng AI. Sinabi niya na maaaring hindi alam ng mga taong ito ang kanilang ginagawa. Ang kanilang ginagawa na maaaring magpahamak sa sangkatauhan. Pinupunto niya noon na dapat magkaroon ng batas, magkaroon ng regulasyon at magkaroon ng mga taong mag-o-oversee sa patuloy na pag-develop ng AI. Dahil baka balang araw, hindi na natin makontrol ang artificial intelligence. Baka tayo na mismo ang makokontrol nito. Ang pinaka-concern niya po talaga noon ay magiging dahilan ang AI para mag-suffer ang maraming tao dahil marami po ang mawawala ng trabaho. At higit sa lahat, gagamitin ang artificial intelligence para sa weapon. At yun po ang masaklap. Katunayan, ngayon ginagamit na po talaga ang AI, lalong-lalo na po yung AI drone na ginagamit sa digmaan sa Russia at Ukraine. Hanggang sa sumapit ang taong 2023, eto na ang Godfather of AI na mismo ang nagbigay sa atin ng isang matinding babala. Napakarami pong mga video sa internet na kumakalat ngayon patungkol sa kanyang mga sinabi. Partikular dito sa isang vlog na Diary of CEO na napakasikat din po. Ang video na yan ay umaabot po sa 1 hour and 30 minutes at isa-summarize lamang natin. At ito po ang summary ng video na yon. Unang-una, pinupunto ng taong ito ni Hinton na ang AI ay sobrang bilis ang pag-develop ngayon. Para sa kanya, nakakatakot ang bagay na yon para sa ating mga tao.
In natural sense raw, tayong mga tao ay aabutin ng 100 years para mapag-aralang mabuti ang isang bagay or konteksto. Kumbaga, para maging tuluyang expert tayo or tuluyang maimbento ang bagay na yon, kinakailangan pa natin ng 100 years. Pero iba ang AI. Sobrang bilis talaga ng pag-develop nito dahil sa supercomputing power at massive data. Sabi po ni Hinton, ang AI, in a sense, it is a kind of an uncontrollable force. So ang AI po ngayon ay kaya na niyang i-develop ang kanyang sarili mismo. Nagmumukhang mas makapangyarihan pa ito kumpara sa gumawa sa kanya na tayong mga tao. Dapat kaya natin siyang kontrolin at hindi tayong mga tao ang makokontrol niya. Pero yun nga ang pinupunto ni Hinton. Eto na po ang nangyayari ngayon. Tila ba ang AI ay kinokontrol na ang tao? At ang pangalawa niyang pinupunto, maaaring marami ang mawawala ng trabaho dahil sa AI. Imaginein mo, ang AI kayang gumawa ng essay, kayang magsulat ng isang research, kayang mag-assemble ng produkto at kayang gumawa ng graphic design. Ayon sa kanya, maaaring nanganganib na mawala ng trabaho ang mga nasa creative industry katulad ng mga graphic artist, mga nasa logistics at manual. At ayon po sa World Economic Forum, tinatayang nasa 85 million na tao ang mawawala ng trabaho sa buong mundo dahil sa automation at AI-based jobs. At ito po ang pangatlo niyang punto na talagang nakakatakot. AI's power could outgrow us. Ito yung pinaka-critical na point na iniraise ni Hinton. Hindi lang job displacement ang issue. Baka ang AI ay magkaroon ng autonomy. Ibig sabihin, baka mag-develop ang AI ng sarili niyang desires, goals at decision making na hindi na natin kayang kontrolin pa. Kung maalala nyo ang mga pelikulang tulad ng I, Robot o The Terminator, parang ito na yung worst case scenario na nabanggit ni Hinton. Magiging independent agent ang AI na magdesisyon ng mga bagay para sa atin. O worst, manipulahin tayo. Imaginein mo yon. Pasusunurin or aalipinin ka ng AI. Siya na ang magdidesisyon kung anong mga impormasyon ang dapat mong makita, kung anong mga desisyon ang gagawin mo, at kung anong mga produkto ang dapat mong bilhin. Maaaring sasabihin po ng iilan sa atin dyan na safe naman ako dyan, kapatid, dahil hindi naman ako gumagamit ng AI. Hindi ka sure, kababayan. Kung ikaw ay mayroong cellphone, sigurado akong gumagamit ka ng AI. Lalong-lalo na sa pag-post sa social media, katulad ng mga video edit na automatic na at mga pictures na mayroon ng mga kulay. At kung ikaw naman ay estudyante, sigurado akong umaasa ka sa ChatGPT sa iyong pagre-research, which is napakalaking tulong naman. Kapag ikaw ay nag-post sa iyong story tapos nilagyan mo ng kulay ang picture na iyong ginamit or filter, that's AI.
Kapag ikaw ay nakikipag-usap kay Siri at tinanong mo siya kung bakit magpahanggang ngayon ay binabastad ka pa rin ng iyong nililigawan, that's AI. Nung araw, kapag ikaw ay mag-e-edit or mag-a-upload ng video sa social media, kinakailangan mano-mano mong ika-cut ang bawat segment or scene na gusto mong ilagay sa iyong video. Pero ngayon, automatic na po. Maglalagay ka na lang ng clips tapos eto ay i-edit na ng isang software. That's AI. Whether we admit it or not, natutulungan tayo ng AI para mapadali ang isang task. And some of us ay umaasa o nakadepende po sa AI. Kasi nga naman, mas bibilis at mas magiging efficient ang isang task using AI. Makikita po natin dito na marami naman talagang mga positive side na maibibigay ang artificial intelligence sa atin. At ito rin po ang pinupunto ni Hinton. Maaaring matulungan po tayo ng artificial intelligence para mahanap ang mga gamot sa mga incurable diseases katulad ng cancer. Matutulungan din po tayo nito sa ating edukasyon at research. Pero ang problema nga lang, ang concern niya, baka mapunta ang artificial intelligence sa mga bad actors or mga bad people na maaaring gamitin ito sa kasamaan. Narito po ang kanyang interview.
Yes, that AI is potentially very dangerous. And there's two sets of dangers. There's bad actors using it for bad things, and there's AI itself taking over. And they're quite different kinds of threat. And we know bad actors are already using it for bad things. I mean, it was used during Brexit to make
And I believe nakukuha po natin ang kanyang pinupunto. The whole context or message of this vlog is that AI is good. Ito ay malaking tulong para sa atin. Pero wag po nating hahayaan ang ating mga sarili na nakadepende na ng sobra sa AI, na tayo ay makokontrol na ng AI. Para sa marami pang konspirasiya, kaalaman at mga Kristiyanong usapin, patuloy lamang na tumutok dito. Ako po si Evad PUP. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Peace out! Boom!